Ala kami sunod, ala kami sunod.
Wala na naman kayong ilaw.
Oh, makadila kami mo.
Bakit? Kala ko may pera na kayo.
Mama nga kami mong ulam, eh, masasag ulam yung tatay mo. Nanay mo yung magdadala.
Sino bumibili ng ulam?
Nanay ko.
O sige, bibigyan kita ng ulam, no? Anong gusto mong ulam?
Kung kahit gulay, ang pong apaya, ang pong alabasa.
Ba, kala ko di ka kumakain ng gulay.
Gulay ka.
Kumakain ka ng gulay ngayon. Manok, kaya mo?
Are you ready?
Guys, so yun mga boss tropa, dinalaw tayo ni Konsihal. O, Konsihal, kumusta na, Konsihal?
At so kumuti ni Mangole ko sa Fernando.
Anong ginagawa mo lagi?
Kokole.
Nang?
Kokole.
Anong kokoler?
San Fernando.
San Fernando?
Pasero, nakat, Bose manda kapyo.
Sino?
Bose manda kapyo.
Bolser?
May manda kapyo.
Sino yung bolser?
Bose, manda
Ah, nanguhuli.
Ule. Ikine, mangole ko, ang kukunakot ng nanay ka, ano?
Bakit?
Ayan o, ayan o, ayan o.
Inaagawan ka? <laughs> Inaagawan ka?
Ano,
Sino yung nangagaw sa'yo? So, yung mga boss tropa, nagsusumbong si Kenneth. Nagawan daw siya na magko-caller. Asan?
ano, nakalayo, nakalayo.
Ayan. Inaagawan ka ng nagko-caller? Nasaan yung nagko-caller na? Ito? Sino?
Kay Bossel ito kami.
Ayan. Ito yung tito niya. <laughs> So, nagsusumbong ka sa akin.
Di Bossel kiwane.
Anong gusto mong gawin natin?
Ala ko man pera ko, kiniwana.
Wala kang pera, so bibigyan kitang pera ngayon. Gusto mo? Ilan?
Wala na, kapulang
Hindi, ilan? Ilan gusto mong bigay ko sa'yo? Ba't galit na galit ka dun?
Okole ko ni San Fernando, tama ba nalalagpas
Sino ba yung kalaban mo sa caller?
San Fernando.
Sige, mamaya pupunta natin, no? Ano? So, yung mga boss tropa, yan, naglalakad na naman yung konsehal natin. Hindi ko alam, nakangiti. Ayun, hindi ko alam, may tinatawag, nagko-caller, oh. Ayan, dami sasakay. Wala pang jeep.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration.
Ano, nakarami ka na niyan? Wala. Kanina galit ka, ngayon malungkot ka naman. <laughs> Bakit?
Bossel kiwane.
Sino kumuha?
Bossel.
Enforcer?
Hmm, pitik diyan.
Total, ali ni, ni
Sino dyan? Batman? Ba't kailangan mo mag-ipon ng pera? Anong gagawin mo?
pasali ko cellphone,
Cellphone? Tsaka?
cellphone.
May cellphone ka na eh.
Ali, sa luma na eh.
Luma na yan.
Yung saan kong bayo.
Saan ba galing yan?
Pepa ko mami ini, libo ya pa.
Ah, luma yan, pinagawa mo lang.
Libo niya niyang paso pa.
Magkano pinagawa?
Niyang paso, libo.
Libo?
May mga libo ima ko.
Ilan yung libo? Ilan yun?
Isa.
Isa? <laughs>
Hindi ka ito, may mga libo ya kahit na panganganin na sa. Ay, may masaya po.
Di ba, di ba tatlo yung ano mo?
Nga duwa ko cellphone, saan ko pa kapa.
O paano yan? Hindi ka makakaipon ng pera niyan.
Paano? Maperde ko po.
Pag close natin, bibigyan kita magkano?
Hindi kaya, libo.
Libo din. <laughs> Libo? Hindi, siguro twenty yan, no? Pwede na yan.
Ali, libo.
Ha?
Libo pa.
Libo bibigay ko sa'yo?
Yung one five ya pa sa ko S M.
Sobra ka naman. Tapos na yung Pasko, di ba binigyan na kita? O, syempre, wala na tayong pera, tapos na yung Pasko, twenty pesos na lang.
You're my sweetest addiction.
Umiyak ka niyan.
You're my
Hindi ka iyak niyan. Siyempre, wala kang maiipon ngayon eh. Naagawan ka pala ng ano. Ayun o, may sumasakay.
Ano ba? Oh?
Ha?
Kita na na lang total. Kakalawa pa ito ng
Ba't ngayon ka na lang pumunta rito?
Mama siya ko ole.
Hindi na kayo nakatira dito?
Kumuli kami, usis.
Saan na kayo umuwi?
Usis.
Saan yun?
Hmm, S M C Mall, Condre.
Malayo?
Condre.
Nilalakad mo lang?
Ano, kaya bigyan na sasakay kami sakay.
Ah, sumasakay kayo?
Ala kami sunod na, ala kami sunod.
Wala na naman kayong ilaw.
Kung makatila kami mo.
Bakit? Kala ko may pera na kayo.
Mama nga kami mong ulam, kaya masasag ulam yung tatay mi. Nanay mi magdadala.
Sino bumibili ng ulam?
Eh, nanay ko.
O sige, bibigyan kita ng ulam, no? Anong gusto mong ulam?
Kung kahit gulay ang pong apaya, ang pong alabasa.
Ba, kala ko di ka kumakain ng gulay.
Gulay ka.
Kumakain ka ng gulay ngayon? Manok, kaya mo?
Gulay ko babe, ang pong manok.
Baboy dyan, manok. O sige, mamaya pag, pag ano, bibigyan kita, no? Iuwi mo, ha?
Padala ko ang nanay.
Manok.
Ang pong babe.
Doon, doon ka bibili, no? Yun, no? Yung may nag-iihaw doon. Tapos uwi mo mamaya. Anong oras ka ba uwi?
Ay, ano yung ini?
Anong oras ba? Patingin.
Alas dos.
Anong oras yan?
Alas dose.
Alas dose na. Alas dose eh. Mag-alas singko, alas singko na eh.
Hindi
Ah, late yung reel mo. Late yan. Anong oras ba? Patingin mo nga.
Alas nueve.
Siyete. Asete.
Alas siyete na. Ah.
Makaluwa na sa bar.
Sa Pearl, yan yung babantayan mo. Ah. Mamaya, bago mag-close, pupunta muli ako rito o magko-caller ka.
Ay, tambal mo.
Sino yan?
Eh, boss.
Sino yan?
Dito mas tulong ko.
O yan, dapat lagi kang ngumiti, no? Siyempre, kahit pinaalis ka doon, wala kang kinita ngayon. Kahit magkano, patayin yung bulsa mo.
Ala?
Wala.
Ala mo ano?
Yan, ano laman yan?
Ala?
Wala kang kinita, patingin.
Ala oh. Parang
twenty pesos, pwede na yun, ha?
yung sabi kayo, sa pulo, pwede.
<laughs> Wala nagbigay kahit isang jeep.
Yung ano?
Japones na may suot mo ngayon na taon. May cellphone. Na.
At ko pang big.
May vape pa sa yung vape mo, pakita.
Si Charger.
Sina-charge mo.
Yung Chinese siya maloba.
Tignan mo nga, mayaman ka pala. Meron ka ng cellphone, meron ka pang vape. Daig mo pa ako eh.
Ay, sa ating pang siya po, isa pa.
Isa pang cellphone ulit.
Pag
Kanino ka kuha ng pera?
Tara ko, padala ko pero padala ko. Mas, mas.
Galing. Galing.
Yung makabuat.
Abroad. Bigyan mo ng chocolate, no? Oh, sige. Thank you, ah. So, yun mga boss tropa, yan, may dala na si Kenneth. Ano yan, Net?
Ano?
Manok, alright. Uwi mo yan, ah. Bibigay mo yan sa nanay mo, ah. Magkano yan?
Five.
Ha? Libo? Mahal, ah.
Balo na namo.
Anong manok yan?
Baluwa na siya.
Oh, sige. Thank you, Net, ah. Sige, kainin mo na yan. Tikman mo na. Masarap lechon. Sarap. Thank you, ah. Okay. Uwi mo yan. Ano kasi natikman mo na yung manok na binili natin. Baka wala nang matira sa inyo niyan.
Soft drink, soft drink.
<laughs>
Soft drinks, wala. Soft drinks.
Anet, baka wala nang matira dyan, binili mo na yan. O yan, yan. Caller mo yan.